Mga kabayani, nag-order ako ng ito. Ito, nag-order ako ng sapatos. So, hindi ko alam kung tama, kung ma-disappointed ba ako or mas tama ba talaga yung binigay sa akin. So, ito yung siya. Dumating na siya mga kabayani. Ano siya, ng 1 week. 1 week ko siyang in-order. So, ito na yun. Ito na siya mga kabayani. So, buksan natin. Buksan natin mga kabayani. Ayan, dumating na siya mga kabayani. In-order ko 1 week yan. 1 week siya. So, buksan natin. Mag-unbox tayo. Mag-unbox tayo ng order natin sa online. Ewan ko lang kasi maraming, sana hindi naman sana ako nabudol. Hindi ako na-scam kasi ganda ng ano nito. So, ito yon, dumating na siya. So, buksan natin mga kabayani. Huwag naman sana ako na-disappointed. So, ito yan. It's a 1 week siya, 1 week. So, galing pa sa Korea. Ayan. Ayan siya. Ayan siya mga kabayani. Ayan. Ayan siya, so sira. Bukas na yung box. Yung box niya bukas. Oh, tingnan niyo mga kabayani. <laughs> Tingnan niyo mga kabayani. Ano kaya? Tingnan natin, oh. Ayan. Ayan, ayan. Fashion, fashion. Ayan. So, <laughs> oh my goodness! Hala siya. Hala siya. Hala siya. Saan yung ano nito? Lace. Ayan, yung lace niya mga kabayani. Ayan, ang ganda nga talaga. Ang ganda niya mga kabayani. It's really very nice. Ang ganda niya. Fashion lang siya. Hindi nga talaga, tama nga talagang dineliver kasi ito yung in-order ko. Wedges siya na boots. Kasi mahilig nga talaga ako sa boots. So, ito siya. Ito na siya mga kabayani. Ang ganda niya. So, ano siya? Worth it. Worth it yung in-order ko. So, tama lang talaga siya. Tama lang talaga siya mga kabayani. So, ayan. Ano ba to?
Ayan. So, okay lang. Ganyan talaga. Pag original to, mga 100 plus na to. So, ayan mga kabayani. I got my boots. So, ito yung lace niya. Napaka-fashion pa na yung lace. Social. <laughs> Ito, pero mura lang to mga kabayani. One week siya dumating. So, hindi siya, murang-mura lang talaga to. Ayan oh, fashion lang siya. Hindi naman siya original, pero fashion siya. I like it. Nasa online lang to, nakita ko lang sa Facebook. So, I was so thankful. Hindi ako nabudol, hindi ako na-scam. So, I like it. I love it. So, fashion lang siya. Hindi ako mahilig sa mga original. I love fashion. Yung stylish, kahit mura, mumurahin. So, that's why, mga kabayan, thank you, thank you. Gift ko sa sarili ko this Christmas. Thank you. So, hindi naman ako na-disappoint. Maganda siya. Sobrang ganda. Ganda siya talaga. Thank you, thank you mga kabayani. Babush!